Bilis-bilis, inaatake na naman yung mga alaga natin. Tingnan natin. Ano, Noknok? May nakuha ba, Noknok? Tindi talaga tong mga ano to. Gabi talaga inaatake yung mga alaga nating sisiw.
Gawas mo.
Hindi natin alam kung nababawasan ba ito. Kasi hindi ko alam kung ilan bilang to sila lahat, kung ilang sisiw ito. Buti na lang mabilis talaga tong inahin na to. Madali niyang napoprotektahan yung mga anak niya laban sa masamang gustong kukuha ng sisiw niya. Kailangan talaga. Kaya nilagyan ko na lang to ng ilaw para mabilis makita ng inahin kung sino yung gustong kukuha ng sisiw niya paggabi. Buti na lang ito. Ito, oh. Yung kakasibol pa lang sa paglaki. Buti na lang hindi pinapakialaman. Ang dilim kasi sa likod eh. Hindi natin makita agad kung sino yung umaatake sa mga sisiw natin. Yan ang dilim-dilim.
Ang gawas mo mga manuka mo.
Buti lang na may malalaking ding ano, malalaking mga alaga nating itik. Makaprotekta sa mga maliliit na manok. Yung kakasibol pa lang. Sobrang dilim talaga sa likod.
Dilim.
Nagpaplano lang ko lagyan to ng ano, ng solar light para protection din sa mga alaga natin paggabi.
Kasi paggabi, iatake na sila gabi eh.
Buti na lang sana hindi nabawasan. Kumpleto pa rin tong sisiw na to bukas. Protektado talaga sila sa mga kanilang mga magulang, yung mga sisiw.
Tingnan mo.